Musta mga kaibigan? Tayo ngayon ay patungo sa aking bahay. Uh, sa nakikita nyo, ito ang tunay na kalagayan sa aming lugar. Dahil sa tindi ng init ng panahon o ng El Nino, ito ang nangyayari. Uh, patay talaga ang mga tanom. Uh, pala, parang uh, wala na tayong maasahan ditong buhay, no? Maliban na lang sa mga punong kahoy. Pero ang mga damo-damo ito, wala, patay talaga. Mayroon pang mga bahagi nito ng lupa na matagal nang hindi nataniman ng palay. Sa nakikita nyo, ito uh, puno ng kawayan, ito wala ng dahon. So talagang nap- napakahirap sa panahong ito, lalo na sa darating na mga buwan. So dapat sana uh, mayroong gagawin ang ating gobyerno, lalo na sa Department of Agriculture, uh, na talagang kumilos na tayo. Ito mga kaibigan, hindi sinasadya nasusunog dito. Uh, ito. So, ito ang tunay na kalagayan namin dito. Ito ang puno ng mangga, uh, buhay na buhay kasi may bunga. So, punta tayo sa aking mga pananim mga kaibigan. Mga kaibigan, kasi po uh, tag-ulan na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong uh, okay mga kaibigan. Uh, naririto, pa, naririto po tayo sa uh, landong ng puno ng mangga at papara po tayo sa aking tanim na talong. Sa nakita po natin, uh, yung mga talong natin ay batang-bata pa. Dalawang beses pa lang po akong nakapag-ani sa nakaraang linggo. So, mayroon pa mga puno na wala pang naibigay na bunga. Yung iba naman, nakakuha tayo ng isa, dalawa. So, talagang maliit pa. Pero sa nakikita nyo, uh, healthy healthy o malusog talaga ang ating uh, tanim na talong. Sa ginagamit po natin mga kaibigan, ito ang uh, drip irrigation hose natin. So, yung drip irrigation natin ho, mga kaibigan, ay talagang nakatutulong po ito sa atin para po magkaroon tayo ng uh, pananim sa panahong ito na talagang wala, wala talagang ulan, no? Yung ulan po natin dito mga kaibigan, yung uh, pinakahuling ulan ay buwan ng Enero. Pagkatapos Pebrero, Marso, Abril, ngayon po ay Abril twenty-eight, uh, Malapit nang magmayo, pero talagang wala pang ulan dito sa ating mga kaibigan. Talagang mainit talaga. So, ito ang talong natin, pinagsisikapan nating mabubuhay. So, nabubuhay naman at nilalagyan pa rin natin ng dayami mulching, no? Para po uh, hindi po madali matuyo ang uh, basa ng lupa na pinagsuplayan ng ating drip irrigation hose. Mga kaibigan, yung ginagawa po natin, yung pag uh, papalabas po natin sa mga bidyong ito ay para po makabigay tayo ng tulong, inspirasyon para po sa ating mga kaibigang magsasaka na mayroon pa namang uh, mayroon pa namang paraan tayo na paano po maitaguyod natin ang pagtatanim ng gulay. So, yung paraan ito mga kaibigan ay may sasabi ko sa inyo na talagang very effective o mabisa pa ito para po magkaroon tayo ng sustainable supply ng gulay sa ating palengke para po sa ating mga kababayan. Ngayon po, ngayon po ay buwan ng Abril, uh, susunod na mga araw ay Mayo na. Talagang uh, naramdaman na po sa palengke ang pagtaas presyo ng mga gulay. Yung ibang gulay, wala na, wala na po mabibili po tayo dahil po ang mga puno ay namamatay na. Mga kaibigan, uh, yung pagsisikap ng mga magsasaka, uh, nasasabi ko na na talagang nangangailangan ng suporta ng ating pamahalaan. Pero maski uh, isa, isa man lang nasa Department of Agriculture, wala po tayo nakikita na pumunta sa atin dito. Yun pong nakapag uh, pahina ng ating kalooban na nasaan po sila na pinagagastuhan ng ating pamahalaan, pinaghandaan, pinagbibigyan ng pondo ng ating Department of Agriculture. So, mga kababayan, uh, talagang yung masasabi ko lang na huwag na lang tayong aasa sa kanila. Aasa lang tayo sa ating magawa. No? Yun pong paghanap natin ng supply ng tubig sa lupa na tinuro na po natin, talagang naka-very effective naman. Mayroon po tayong mga kaibigan na sila na ang nag uh, gumagawa. Pwede po ako makatulong, makarekomendar po sa inyo yung mga Dublas Brothers na andyan po sa poblasyon Binonido, Bohol. Uh, mga kaibigan, Ito muna ang maipikita ko sa inyo. Pero sa darating na mga araw, magtatanim pa rin ako. Uh, isip paghahanda sa darating na mga buwan. So mayroon na tayong naibili na mga buto, mga seedling. Yun na po ang itatanim ko maski kahit pa gaano kainit ang panahon. Talagang makikita nyo sa sunod-sunod ko mga video ang mga bago kong mga pananim. So sana po yung video ito ay magbigay sa atin ng liwanag ng ating mga pananaw sa darating na mga araw na huwag po tayong patalo sa El Nino. Kung magpatalo tayo, talagang sigurado patay ang pag-asa natin. Paano na po sa darating na mga araw. Mga kaibigan, sana po naintindihan nyo ang nais kong iparating sa inyo at ipaunawa sa ating gobyerno na kailangan po natin ang isang mabisang paraan para po makatago, maipataguyod natin ang ating adhikain sa pagsasaka na mayroon po tayong maibibigay, maibenta diyan sa ating palengke para po mayroon pong kakaunting dagdag uh, magpagkain, supply ng pagkain para po sa sambayanang Pilipino. Sana po tangkilikin nyo pa ang aking YouTube channel at huwag niyong kalimutan mag-comment, mag-share at mag-likes at pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement para po kayo makatulong sa akin sa pagpalago ng aking proyektong pang-agrikultura. Hanggang dyan lang po, mainit na araw sa inyong lahat at masayang hapon sa inyong lahat.